Akong kanin, pupunta tayo doon sa Ihaw-Ihaw. At doon tayo kakain. <laughs> Hi! Doon kayo kakain ng hapunan. Kakain tayo dito. At ako'y nagugutom. <laughs> Ayan.
Dinala yung rice cooker.
Wala nang kanin, ito lang lahat.
Ayun ba?
<laughs>
Di pa naman nakaluto, sabi ko nga sa'yo. Mamaya, isabihan kita.
Ayan na.
Ayan, mayroong paa ng manok, may isaw, may laman, may hotdog.
Kasi tako mo.
Tingnan namin.
Anong nangyari dito sa meron dito?
Ha?
Hindi na kayo napuntahan.
Hindi.
Ito na pala si Bonbon. Please, Bon. <laughs> Laki na.
Yung Bon, oh. Yung bana, wala ka ni Bliss. Kanina pa nag-asipin do.
<laughs> Gamay pa na si Bonbon sa unang kita nato. Ilan taon pala yun si Bonbon? 2000 ano? 13. 2 years old.
3.
3. Tapos yung kambal, baby pa. Papaihaw tayo, kakain tayo rito.
Kain na kami rito. Dito na kami maghapunan. Tutulog na.
<laughs> Dito na kami kakain hapunan. Anong manok? Paa pala ng ano to?
Naka-live ka?
Hindi. Naka-record lang yun.
Kain kayo, kain. <coughs> Kain, kain. <coughs> Nabulunan tuloy ako.
Kabalo lagi ka na,
Yes, of course. Kita ko to na. Facebook. Bala na lang ako.
Ano ba ito, anak ko?
Tita Linda, nawala na naman. Dito lang sa kanila natulog, tapos nawala naman.
Kahapon eh, ang saya-saya niya, nung pagkababa niya ng sasakyan. Isang dad ako, pabili, pabili. Sabi niya, "Rice, rice."
Di lang maanghang.
Anghang, anghang.
Maanghang kaya. Patay sila.
Yan.
Pabili ako din. Hindi mo ko rice.
<laughs>
Ito talaga.
Isa. Ang sarap-sarap.
Ang katong paano na.
Kagutom mag, ano sa plaza?
Anong ginagawa niya doon?
Nagpa-print lang ng t-shirt.
Andiyan, dyan?
Hindi alam.
Sa Dumaguete?
Dumaguete.
Magkano ba?
Wala, Dala ka lang ng t-shirt.
Free lang. Basta may t-shirt ka lang. Dala ka lang ng t-shirt mo, white t-shirt. Huwag lang pula.
White.
BBM kasi yun eh.
Huwag lang pula. Itim, pwede itim.
Quezon Park?
Saan ba yun ba?
Quezon Park.
Basta yun yun.
Basta doon sa ano, parang pambansang ano ba yun?
Quezon or Freedom? Lapit sa Easy Ride Terminal sa Katedral.
Nana?
Ito ka itong manok.
Daming tao.
Totoo na, hindi pa.
Paspas mo naman kumain pa, dandan lang.
Ano ba, may time out ba? Hindi ko alam may time out eh. Ano lasa niyan?
Sarap.
Teka nga.
Sarap ng barbecue ni Tintin.
Anghang?
Hmm?
Anghang.
Dito lang.
Yung paa Adobo ko kanina.
Ay, nadubol mo. Dito lang yan sa Lucato. <laughs> Punta na kayo dito.
Right? Buhat sa kusay kadali lang eh. Pa kuan paliti ko og kuan palihog. Tukog manok og pajikashi ko. Tuktok og manok ng pajikashi ko.
Ano to manok?
Feeds ba?
Ah.
Ano, may alaga kang manok dan?
Ato rang maski
Sa
seven kinds or slasher ba basta kay kato rang 30 plus ra. Mga kilo ra
May alaga kang ano?
Manok.
45 days?
Hindi.
Ano?
Kuan, native.
Ah, ganun. Malaki na.
Maliit pa. Kuan mga ganyan pa oh.
Gano'ng katagal lumaki yun?
Babae, lalaki. Siguro.
Ah, dalawa lang.
Dalawa lang.
Paparamihin mo.
Para kami diha sa kuan sa bandayan sa Lipayo. Itong naido usa ka atbang sa Ilyorin, usa ka maabot sa Ilyorin katong nay detox. Katong nay detox diha ba tunay mga kawayan, kinawayan nga kuan.
Masarap.
Kabantay atong kuan
Ano bagong
bagong restaurant diha.
Parang sa kwan?
Murag tinisan.
Hong At bang ato?
Oo. Oh, at bang ato nay tindahan. Dito ra palit.
Tennis nga yun, eh, tennis.
Ano yung tindahan na dito? Tong
Na yung
Dora tong na Hong Kong restaurant.
Mutay dito.
Oo.
Amo to?
Mutay detox labang ato na dito na. Pag ampings paglabang ha.
Lahi na dito. Ah, at bang ato?
Oo. Pag ampings paglabang ha.
Dito. Parang ice cream, coffee, ano lang naman yun. Yung shop na yun. Nandun nga kami kahapon, trinay namin yung ano nila. Kala ko kainan, hindi pala. <clears throat> Ice cream nila, hindi naman ganun ka ano.
Ah.
Masarap pang Häagen-Dazs.
9255 na. Kung ito kilo pagpundo dira, kaya ato na sa kalsada.
Una.
Oo.
Dugtok-tukon, tungag kilo.
Oo.
No.
Pagbantay sa paglabang ha.
Ay, magmotor na siya?
Oo.
Pag-amping.
Magpundo diya. Kay magsige mo kinanggol nga naamos kalsada.
Bilang tanay na kanya sa kalsada.
Sige lang tanan.
Silang duha.
Asa daw lang tanan?
Dito sa kalsada.
Dito sa kalsada. Hapit ka na in loving memories. Sagad ko diha.
Ah, kain! Eh kami nga, yung tirang kanin namin yun. <laughs> Ganun talaga.
Ang halang ng sili mo, ano yung sili na yun?
Kakalahati ko nga lang nilagay.
Ano yung matamis?
Sili demonyo.
Siling demonyo?
Oo.
Ang halang ah.
Demonyo pa eh.
Kaya mahalang demonyo man. Kalahati nga lang nilagay ko, hindi ko inubos.
Ang halang pala yan.
Oo.
Mamaya na, pag meron na iba.
Eh,
Para isang subuan lang.
Ipapahid ko na lang.
Para isang subuan na lang.
Ano na ito? Ako ng lain.
Nakakain.
Yung kanin, ikaw ang kumain ng kanin.
Oo na, ayoko na.
Bilis kumain kanin, eh. Wala na akong kanin.
Ayoko, wala ayoko, ayoko.
Ayan, sa'yo na nga lang lahat yung kanin na yan. Yun na lahat.
Wala na natira.
<laughs> Nagtampo na, nagtampo.
Sayang, hindi kami nakasama kahapon. Yung rally-rally nila. <clears throat> Diyan lang sa Bakong.
<laughs> Balik na po.
Balik.
Ay, salamat sa Diyos. Busog. Dahan-dahan ka lang sa kanin.
Wala nang kanin.
Pahira na nimo na.
Sabay-sabay mo na. Di ah, maya-maya, sabay-sabay na.
Ano gipahapit na dyan og bugas?
Lakas gana, oy.
Laki na eh.
Laki na eh.
Kayang-kaya eh. Binata na eh, pwede na eh.
Eh, salamat.
Uy, imong cellphone, i-check ha, ang kambal.
Sige to sila.
Ba't saan ba sila?
Papunta na dito.
Ah.
Sa kanya sa Kon, Bihar.
Oh, sige na, napahira na na.
Ah, pahira na daw.
Oh, sorry. Oh, go. Ako man to.
Basta kay this guy, ano, sa may palit niya. Sa pili.
Ah, Isaw o hotdog kuya.
Ah, nakaseparate na.
No?
Ayoko niya.
Mupumutok ang uso mo?
Masarap ba? Ang galisa.
Anong galing sa?
So, ito na lang.
Ang lakas na ito sa kanin, ubos ka agad oh.
Grabe ka.
Grabe.
Grabe ka.
Akala ko hindi ka magkakanin.
Hindi nga ako ng kanin. Tinitignan niya lang ito eh. Come eat.
Wala akong intindi English.
<laughs> Kasi ito, makalingaw tayo.
Kuwan siya eh. Matakot siya pag sabihan mo, come eat. Papuntahin mo, tapos kakainin mo siya. <laughs> Come eat. Marunong sila, mga Chinese. Hirap, hirap kausap.
Naula pa sa inyo. Kasi niya, gamay na hotdog.
Ang Pilipino naman walang ano eh, walang pili eh. Pagka natuto ng Pilipino sa isang lugar, yung word nila na madali nang maano.
Oh.
Madali tayo maka-communicate kagad sa kanila eh. Ayaw mo na, ma?
Bilis matuto. Ito po.
Tapos ka na? Papak! Ayan pa pala eh.
Ay, kay Sajan pala.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Kasi ganyan.
Kaya lang daw niya.
Ayaw na lamang, ayaw. Oh,
Kala ko may kumakalabit sa likod ko, may aso pala.
Unya na lang guro.
ano kabot mo ito pero mostly ba? Ano na kay ano? Luto na ito yung bilong
Kaon na ko ron.
Kaon ko na siya mo ano ano.
Ay.
Ito yung collagen, itong mga to.
Hmm?
Ito yung collagen.
Hmm.
Wala gamay ato ng sudan dito.
Sudah ada ito na.
Bye.